Ready?
Go, game, game, game.
Okay, kailangan 200, at least 200 points together. Kayang-kaya niya, may limang tanong. Within 20 seconds, kung hindi ka sigurado, magpapas ka, babalikan natin yan. Okay?
Copy, copy.
Let's do it. Give me 20 seconds on the clock, please. Saan itong pagwelas dyan? Got it. Sa isang buwan, ilang beses dapat paliguan ang alagang pusa?
Isa?
Karaniwang gift sa baby shower.
Damit.
Gulay na makinis ang balat.
Oh my God, patola!
Mabibiling nakabote sa sari-sari store.
Soft drinks.
Karaniwang luto sa pusit.
Adobong pusit! Oh my God!
Let's go, Belle. Tignan natin kung ilan ang nakuha mo. I mean, nakuha mo lahat, pero ilang points. Number 1, sa isang buwan, ilang beses dapat paliguan ng mga alagang pusa? Ang sabi mo, isa. Ang sabi ng survey natin ay,
Ah! Isa!
huh! Wow!
Okay, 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 okay. Okay.
Grabe siya! May pusa ka ba inaalagaan or before?
Before, meron.
Before? At tama to, isa.
Yes, isa talaga.
Isa. Isa. Okay. Karaniwang gift sa baby shower, sabi mo, damit. Ang sabi ng survey ay,
Damit!
ooh! Ooh! Wow!
Oh my God! Okay, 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 okay.
Sabi mo lang, gusto mo tapusin ka agad, ha?
Hindi naman.
Kasi, <laughs> gulay na makinis ang balat. Ang sabi mo, patola. Ang sabi ng survey ay,
Patola, patola! Ha? Okay, okay lang, okay lang.
walang pumatol.
Oo.
<laughs> Mabibiling nakabote sa sari-sari store, sabi mo, soft drinks. Ang sabi ng survey,
Tama, tama!
ooh!
Okay, okay, okay. Kalma.
Karaniwang luto sa pusit, sabi mo, adobo. Ang sabi ng survey, what a wow! <laughs> 33 na lang. Belle,
Oh my God!
let's welcome back Nour.
Ah, sir! Kaya, kaya! Kaya, kaya! Kaya, kaya!
Hi, Nour.
Kaya, kaya!
Wala mo kung ilan ang more or less nakuha ni Belle sa palagay mo. Yung mga ganyang ngiti. Oh, ilan ka?
Ganyang ngiti.
Feeling ko sapat na para manalo.
Ah!
Gusto ko yun. Gusto ko yung sagot.
Okay na yon. Sapat na rin sa akin yon dahil alam ko makukuha mo naman yung ilan na lang? Yung 33 na kailangan mo. 33. 33, 167 ang ginawa niya para sa'yo.
Ginalingan! Matinding pangangailangan. <laughs>
Ayaw daw niya nahihirapan ka eh, Nour. Good luck. Okay?
Thank you.
At this point, makikita na ng mga viewers ang sagot ni Jory Bell. And please give me 25 seconds. Thank you. Let's go. Good luck, Nour. Sa isang buwan, ilang beses dapat paliguan ng alagang pusa? Go.
Isang beses.
Go. Another.
Dalawang beses.
Karaniwang gift sa baby shower.
Lampin.
Gulay na makinis ang balat.
Cucumber.
Mabibiling nakabote sa sari-sari store.
Pickles.
Karaniwang luto sa pusit.
Gata.
Okay.
Nour, mabibiling nakabote. Gusto ko na ito. Interesting ang sagot mo. Mabibiling nakabote sa sari-sari store. Sabi mo, pickles. Na-try mo na kaya bumili ng pickles sa sari-sari store? O sa bagay, nakabote naman talaga yan. Ang sabi ng survey natin dyan ay, wala. Ang top answer ay soft drinks. Nasagot mo. Ito, karaniwang luto sa pusit ang sabi mo. Gata.
Meron yan, meron yan, meron yan.
Ginataan. Sarap yan. Survey says, 5 points. Ang top answer ay adobo. Nasagot ni Joribel. Karaniwang gift sa baby shower ang sabi mo, lampin. Ang sabi ng survey ay, uy!
Oh my God! Ilan ba kailangan ko?
Ang top answer ay damit. Nasagot ni Joribel. 22 to go. Gulay na makinis ang balat ang sabi mo. Cucumber. Ang sabi ng survey ay, huy! <laughs> Ang top answer natin ay labanos.
Labanos.
Labanos. Isang tanong, 6 points away sa ating 200,000 pesos, Nour. Ang tanong, sa isang buwan, ilang beses dapat paliguan ang alagang pusa? O, ang sagot kanina ni Belle ay isa. Pero ang sagot ni Nour ay dalawa. Good luck. 6 points for 200,000 pesos. Survey says, yes! Woo! <laughs> Oh, di ba? Congratulations, Team Common Sense. You have won a total of 200,000 pesos. Wow!
200!
200.
200!
Guys, Loti, ano masasabi niyo sa pagkapanalo ninyo?
In-expect ko po to. <laughs> Joke. Sobrang saya ko po. Thank you, thank you, thank you. Ang gagaling ng mga ka-team ko. Gagaling nyo rin.
Grabe, ah. Congratulations. At syempre may 20,000 pesos din para sa napili niyo charitable institution. Ano ba yan? Ano ba yung napili niyo?
<laughs> Pinili po namin ng Golden Gaze Home for the, paano ba?
Indigent.
Indigent Gay Men.
Yes.
Indigent.
Yan. Golden Gaze po, meron po kayong 20,000 mula sa ating winning team. Ang Team Common Sense nako.